Hi! Welcome to Bryllez Channel. Good news po ito sa ating mga manggagawa na kumikita lamang ng less than sa minimum wages. Alam niyo po ba na may programa ngayon ang DSWD para sa inyo? Pwede kayo mabiyayaan ng ayuda worth 1,000 pesos up to 10,000 pesos. Kung paano? Yan po ang ating ibabahagi sa inyo ngayong araw. But before po tayo mag-start sa ating topic, kung bago ka pa lang sa aking channel, please do kindly subscribe, like and share na din sa ating mga kasama, kaibigan o kaanak para maiparating po natin ang magandang balita.
Subscribe, Bryllez Channel. Subscribe, Bryllez Channel. Subscribe, Bryllez Channel.
With no further ado, let's begin na po sa ating topic.
Subscribe, Bryllez Channel.
Good news! 1,000 to 10,000 pesos ayuda para sa lahat ng kinakapos ang kita or sa mga below minimum wages. Paano nga ba mag-apply? Buong detalye, alamin. Alam niyo po ba na may bagong programa ang DSWD para sa ating mga manggagawa na kumikita lamang ng below sa minimum wages under sa Memorandum Circular Number 4 Series of 2024, which is the guidelines in the implementation of the Ayuda sa Kapos ang Kita Program or AKAP. Ginawa ito ng pamahalaan sa pangunguna ng DSWD dahil sa patuloy na pagtaas or inflation rate ng ating mga supplies o pangangailangan na nagiging dahilan para kapusin ang ating mga kababayan. Under sa program ng DSWD, ay magbibigay sila ng financial assistance or ayuda para sa foods o kakulangan sa pagkain, pantustos sa medical o pagpapagamot, kasama na rito ang mga laboratories at bills, funeral assistance at relief cash assistance. Magkano nga ba ang magiging ayuda? Ito po ay depende sa assessment sa inyo ng DSWD. Pwedeng mabigyan kayo ng minimum of 1,000 pesos or hanggang sa 10,000 pesos. Sino-sino naman ang pwedeng mag-apply dito? Ang pwede lang mag-apply ay ang mga individual who's belong to low income category, sila yung mga nagtatrabaho na hindi lalagpas sa minimum wages at hindi kabilang sa beneficiary ng ibang programa ng DSWD tulad ng 4Ps at social pension at ang AICS. Ano-ano naman ang mga requirements? Dapat ay naka-ready na po ang inyong mga dokumento tulad ng any valid identification document at any supporting documents na nagpapatunay na isa kang minimum wage earner. If medical purpose, additional documents such as medical certificate, clinical abstract, statement of account if hospital bill assistance and others. If funeral purpose, additional documents such as death certificate, funeral contract.
Proof as needed. Mas maganda kung nakaredy na po lahat ng documents if ever maghanap pa sila ng ibang proofs. Katulad ng mga proofs na ipapakita nyo to testify that you are a minimum wage earner, tulad ng iyong contract of employment with signed by both parties, certificate of employment with compensation duly signed ng employer, income tax return at BR 2316, and other documents na magpapatunay na isa kang minimum wage earner. Paano nga ba mag-apply? Ang tanggapan ng DSWD ay makikipag-coordinate sa ating LGU para sa on-site application process ng akap program. Steps by steps po natin. Una, make sure na pasok kayo sa eligibility requirements. Second, ihanda ang mga documentary requirements na kakailanganin isubmit. Third, stay updated po dapat tayo sa mga announcements sa inyong LGU or DSWD para sa schedule of akap. Fourth, palagi po tayong makipag-coordinate sa ating LGU para hindi po tayo mahuli sa pagpunta o pag-apply. Fifth, once nasa site na, fill out an application form and ready for screening process, interview, and assessment by DSWD. Ibigay ang mga documents na hihingin para sa mabilis na approval at once approved na, wait nyo na lang ang confirmation kung kailan ang releasing date para sa iyong cash ayuda. Paalaala lamang po, kung may kulang ka lang na dokumento na need i-present, dapat ay maibigay nyo po ito during the on-site schedule dahil baka hindi na po kayo mapasama sa application at if ever, hindi talaga mai-provide. Pwede pa naman mag-apply for next schedule. That's it, hoping na nakatulong po ito sa ating mga kababayan na kulang ang kinikita para sa kanilang pamilya at sa lahat ng mga minimum wage earner. Pwede po natin itong i-share sa ating kapwa manggagawa, kaibigan o kaanak para magkaroon po kayo ng pagkakataon na mapasama sa nasabing programa. Marami pong salamat, manatili lamang po kayong nakatutok sa aking channel para sa mga latest updates at financial assistance para po sa lahat. God bless everyone.